Nagpapalakas na ang Indonesia para sa twenty twenty-five FIBA Asia Cup Qualifiers. Si Coach Tim Cone sinabing hindi na natin kailangan maghintay muli ng anim na pung taon bago makuha ulit ng Gilas Pilipinas ang gintong medalya. At si Mikey Williams may hindi pwedeng gawin kahit kasama siya sa hanay ng Strong Group Athletic na pinamumunuan ni Dwight Howard. Tutukan po natin yan, pero bago yan, hihingi po tayo ng isang subscription sa lahat ng dumadaan sa ating munting channel kung nagugustuhan nyo ang ating palabas. Kung medyo mabigat ang subscription, siguro kahit isang like at isang share na lang po yan. Okay na po ako dyan. Maraming maraming salamat. Base sa inilabas na pahayag, naghahanda na ang bansang Indonesia para sa nalalapit na twenty twenty-five FIBA Asia Cup Qualifiers. Unang hakbang nila ang pagtatalaga ng bagong team manager. Sino nga ba ang itinalaga nila at ano ang mensahe niya para sa nalalapit na event? Ito po si Ronnie Gunawan, ang team manager ng Indonesian Basketball mula sa kanyang Instagram account. Sana sa bagong posisyon na ito ay makapag-ambag ako at makatulong sa basketball team na maging mas mahusay. Mahigit isang buwan na lang po yung natitira ha, para simulan po yung competition. Sa February twenty-two po yan. Yan ang petsa kung kailan magsisimula ang twenty twenty-five FIBA Asia Cup Qualifiers. At base sa inilabas na pahayag ng Indonesian Basketball, seryoso po silang bigyan ng magandang laban ang makakaharap nila sa Group A kung saan kasama ang Thailand, Australia at ang Korea. Walang dudang mabigat ang kakaharapin po nila dyan. Dahilan kaya tila gumagawa po sila ng pagkilos para sa pagbabago ng kanilang national team na minsan ay inagaw ang kinang ng Gilas Pilipinas nang payukurin nila ang grupo noon ni Coach Chot Reyes sa finale sa bakbakan dito sa SEA Games. Habang naghahanda ang Indonesia sa papalapit na twenty twenty-five FIBA Asia Cup Qualifiers, tila patuloy naman ang mga tanong kung paano nga ba nakuha ng Gilas Pilipinas ang gold sa Asian Games. Katanungan na agad ding sinagot ni Coach Tim Cone. Ano ang kanyang paliwanag tungkol sa issue? Ito po si Coach Tim sa report ni Denison Ray Dalupang ng Inquirer. Mostly, iniisip ko yung presensya ng mga veterano sa team. Lahat kasi ng players na kasama dyan, nalagpasan na nila yung panahon na gusto nilang gumawa ng pangalan para sa kanilang sarili. At nakatuon na lang sila ngayon sa panalo bilang kupunan. So yun ang paliwanag doon ni Coach Tim Cone, which is sa tingin din po natin, ha, ganun talaga yung nangyari. Halimbawa po dyan si June Mar Fajardo, di ba? Ang laki ng ginawa niya sa Gilas. Kuminang talaga siya, hindi lang sa Asian Games, ha, maging sa World Cup po yan. And kung sisilipin talaga natin yung galaw ni June Mar, meron po siyang gigil doon. Pero hindi para sumikat yung gigil niya, kundi para manalo bilang kupunan. Wala na po kasi sa kanya yung kailangan maikamada niya ng maayos ang bawat tira para sumikat siya or para makilala, di ba? Kaya ang resulta, nag-deliver po siya ng maayos. And of course, sa tulong ng lahat ng players po yan ng Gilas Pilipinas, kasama po dyan si Justin Brownlee. Bunga ng natamo nating karangalan kung saan tinanghal na kampiyon ang Gilas Pilipinas sa Asia, kailangan pa ba nating maghintay muli ng anim na dekada bago muli maghari sa Asia?
Ano ang masasabi ni Coach Tim na gumabay para sungkitin ang gintong medalya? Ito po ang paliwanag niya sa report ni Denison Ray Dalupang ng Inquirer. Hindi na tayo dapat maghintay pa ng isa pang anim na pung taon para lang magtagumpay sa international level. Alam nyo, hamon po yung binitiwan ni Coach Tim Cone sa lahat ng players and of course dun sa management. Hindi kasi magiging posible ang lahat kung hindi magiging maganda ang coordination ng bawat isa mula sa players hanggang sa management, di ba? So sinimulan po ni Coach Tim Cone ang lahat sa isang napakasimpleng koponan na halos walang nag-akalang makukuha ang ginto dahil kapos po sa oras and of course dun sa preparation. Pero nakuha nga po ng Gilas ang ginto. Yung simpleng koponan na yon at konting preparation ang sa tingin natin is nagbibigay ngayon ng drive sa lahat, especially kay Coach Tim, kung bakit niya sinabi na hindi na kailangan maghintay muli ng anim na dekada para makakuha ulit ng gold ang Pilipinas. Sa tingin ko ha, tamang coach, tamang players, and of course ang pamunuan, tsak, may kalalagyan muli ang ating makakabakbakan. Kung si Coach Tim Cone ang tatanungin natin, ano ang posibleng gawin ng Pilipinas or S B P para manatiling matikas ang Gilas sa bawat torneo? Ito po si Coach Tim sa report pa rin ni Denison Ray Dalupang na Inquirer. Para sa akin, palaging tungkol yan sa pagpapatuloy at pagkuha ng pinakamagaling na labindalawang player sa bansa at mag-commit sa programa. Para masecure yan, kailangan din ng matinding commitment mula sa mga stakeholders. So yun po ang susi base sa pananaw ni Coach Tim Cone. Malaking bagay din po talaga yung commitment na ibibigay ng mga stakeholders para matuloy ang magandang programa. Kasi kung wala po sila, kung hindi rin sila magbibigay ng matinding commitment, hindi rin uusad ang koponan. Isa ring malaking factor yung sinasabi niya na labindalawang magagaling na players, yung tipong hindi kailangan magpasikat, hindi kailangan gumawa ng pangalan para sa pansariling interes, di ba? Kasi bansang Pilipinas po ang dala-dala nila. Kung inilabas ni Coach Tim Cone ang dapat gawin ng pamunuan para hindi na muli maghintay ng anim na dekada para sa Gilas Pilipinas, sumabog naman ang balitang kasama si Mikey Williams sa mga maglalaro sa Strong Group Athletics ng Pilipinas. Ang issue ay kaagad dumating sa pamunuan ng T N T. Ano ang kanilang pahayag tungkol kay Mikey Williams? Ito po ang sinabi ng isang opisyal ng T N T Tropang Giga sa panulat ni Sir Homer Sison sa Spain. Wala kaming kontrol kung maglaro siya sa isang non-FIBA sanctioned event. Pero sa P B A, hawak natin ang karapatan niya. Common knowledge na yan. Ibig sabihin, gawin na lahat ni Mikey Williams ang lahat ng kanyang makakaya sa Strong Group Athletic na gaganapin sa Dubai. Pero hindi niya kakayaning maglaro sa P B A kung hindi siya dadaan sa proseso ng pagre-release mula sa T N T ni Coach Jolas. Nasa kanila pa rin ang karapatan ni Mikey Williams na pumirma sa anumang kasunduan. At kung hindi i-release ng T N T si Mikey, bokya pa rin siya sa P B A. Suma total, kailangan niyang kausapin ng maayos ang iniwan niyang koponan matapos nilang magkampiyon sa nakaraang komperensya kung saan binasag nila ang Barangay Ginebra. Bukod kay Mikey Williams, isa rin sa sinasabing kasama sa Strong Group na pamumunuan ni Dwight Howard ay walang iba kung hindi si Justin Baltazar na nag-a-average ng seventeen point Points, sixteen point nine rebounds, four point four assists at one point two blocks sa kanyang M V P season sa M P B L. Ano ang sinasabi sa report tungkol kay Justin? Ito po ang report ni Sir John Mark Garcia ng Spain. Isa rin si Justin Baltazar sa nakatakdang magdagdag ng lakas sa Strong Group Athletics sa gaganaping thirty-third Dubai International Basketball Tournament. Deserve din naman actually ni Justin Baltazar bilang M V P ng M P B L, bunga ng kanya itinalang magandang performance sa nakaraang season. Walang duda, kaya niyang sumabay. Dahil dyan, umaasa tayo na magiging maganda ang kampanya ng grupo ni Dwight Howard kung saan nakatakdang pamunuan ni Coach Charles Tiu at Coach Topex Robinson bilang assistant kasama si Coach Brian Goorjian ng Australia. So guys, maraming maraming salamat.